Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7, maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Nananawagan ang Bangsamoro Transition Authority ng pagsusumite ng position papers para sa BTA Bill Number 403, 407, 408, 411, 415 at 416, mga panukalang batas na naglalayong lumikha ng parliamentary districts sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Hinimok ng parliamentary ang mga stakeholder organisasyon at mamamayan na magpasa ng kanilang opinyon at rekomendasyon patungkol sa districting bill. Ang position papers ay maaaring isumite sa Parliamentary Committee's Support Services sa pamamagitan ng email na parliamentary.rules@bta.gov.ph at maaari ring ma-access ang kopya ng mga panukalang batas sa ibinigay na link na makikita sa BTA official Facebook page. Layunin ng mga panukalang batas na magtakda ng opisyal na mga distrito para sa halalan ng district representatives sa Bangsamoro Parliament. Kasabay nito, inanunsyo rin ng BTA ang schedule ng public consultations para sa naturang mga panukala. Gaganapin ang konsultasyon sa Basilan at Special Geographic Area sa Disyembre 4 at sa Lanao del Sur naman sa Disyembre 7. Layo ng mga konsultasyong ito na makakalap ng pananaw mula sa iba't ibang sektor upang masiguro na ang pagbuo ng parliamentary districts ay magiging makatarungan, inklusibo at tumutugon sa pangangailangan ng buong rehiyon. Sa iba pang mga balita, naging matagumpay ang isinagawang Career Guidance and Employment Coaching ng Bureau of Employment, Promotion and Welfare ng Ministry of Labor and Employment sa mga estudyante ng Datu Montato National High School sa Barangay Benolen, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Sa isinagawang Career Guidance and Employment Coaching, umabot sa kabuuang bilang na 231 na grade 12 senior high school students ang nakilahok at nakinabang. Sa pangunguna ng MOLE BEPW, nabigyang gabay ang mga kalahok tungkol sa in-demand career of courses, digital literacy, job interview tips at job hunting strategies katulad ng paggawa ng resume at pagsulat ng application letter. Nagbigay naman ng pagkakataon din o nabigyan din ng pagkakataon ang mga mag-aaral na maglahad ng kanilang personal na saloobin sa isinagawang aktibidad at binigyang pagpapahalaga ang naturang inisyatiba kung saang nabigyan sila ng kaliwanagan ukol sa job seeking at iba pang posibleng sitwasyon na naghihintay sa kanilang hinaharap.
Samantala, bilang tugon sa patuloy na paglala ng banta ng online predators at digital exploitation sa kabataan, nagsagawa ang Ministry of Social Services and Development ng online safety orientation para sa 158 na mga mag-aaral ng Kibayaw National High School sa bayan ng Kapalawan Special Geographic Area nitong Nobyembre 19, 2025. Ang naturang aktibidad ay pinangunahan ng Child and Youth Welfare Program at Recovery and Reintegration Program for Trafficked Persons ng MSSD bilang bahagi ng pagdiriwang ng Bangsamoro Children's Month na may temang Kabataang Bangsamoro, Protektahan Laban sa Printed at Online Social Abuse and Exploitation. Layunin ng programa na palawakin ang kaalaman at kakayahan ng mga kabataan upang maging ligtas at responsable sa paggamit ng digital platforms. Tinalakay sa orientation ang karapatan ng bata, iba't ibang anyo ng online sexual abuse at mga panganib sa social media, lalo na kung kulang ang wastong gabay at kaalaman sa digital safety. Binigyang diin din ang kahalagahan ng responsableng paggamit ng internet at ang wastong proseso ng pag-report sa mga otoridad sa oras na makaranas o makasaksi ng pang-aabuso. Samantala, sa iba pang mga balita, bilang bahagi ng pagpapatibay sa bagong bukas na Bangsamoro Science High School, nagsagawa ng serye ng benchmarking visits ang Ministry of Science and Technology sa Malaysia mula November 24 hanggang 28, 2025. Sinimulan ang benchmarking sa Robotics Malaysia sa Kuala Lumpur kung saan tinalakay ang pinakabagong proseso ng pagtuturo gamit ang makabagong teknolohiya kabilang ang robotics. Matapos ang mga presentasyon, sumabak ang mga delegado o delegasyon sa hands-on exploration ng robotics programs na inaasahang magbibigay lakas sa STEM Foundation ng BSHS. Bumisita rin ang grupo sa Surin International School upang obserbahan ang collaborative learning system at student-centered teaching approaches na maaaring iangkop sa konteksto ng Bangsamoro Education. Sa Selangor naman, na nag-benchmark ang MOST sa IDRISSI International School na kilala sa pagsasanib ng academic excellence at Islamic values. Nagbigay ito ng mga modelo para sa holistic faith-based education na naayon sa bisyo o bisyon ng MOST para sa mga mag-aaral ng BSHS na mga well-rounded at ethically grounded na BSHS learners. Samantala, upang higit pang maunawaan ang Islamic heritage at cultural education, bumisita rin ang delegasyon sa Islamic Arts Museum Malaysia kung saan nabigyan ito ng mahalagang pananaw para sa pagbuo ng mga programang nakaangkla sa kultura at pagpapalakas ng Islamic grounding ng paaralan. Sa kabuuan, nagbunga ang benchmarking mission ng mga pananaw na makakatulong sa pagpapahusay nito.
Nakiisa naman ang Ministry of Health sa paggunita ng World AIDS Day 2025 na may temang Overcoming Disruption, Transforming the AIDS Response. Sa kabila ng iba't ibang hamong dala ng sakit hanggang sa mga public health emergencies, patuloy na pinalalakas ng MOH ang mga sistema nito upang matiyak na walang Bangsamoro ang maiiwan sa laban kontra HIV. Itinatampok na tema ngayong taon ang bawat krisis ay pagkakataon upang muling buuin ang mas matibay, mas matalino at hindi higit inklusibong HIV programs para sa lahat ng komunidad. Hinimok ng MOH ang publiko na patuloy na magpalaganap ng kaalaman, labanan ang stigma, suportahan ang mga apektado at itaguyod ang isang malusog at mas matatag na Bangsamoro. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa ilang bahagi ng Mindanao ang Intertropical Convergence Zone. Sa pagtaya ng PAGASA, magdadala ito ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa ilang bahagi ng Mindanao. Pinapayuhan ang mga residente, lalo na ang mga nakatira sa mababang lugar at malapit sa ilog, na maging alerto sa posibleng baha at landslide. Manatili ring nakantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong mga screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas 7 sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Ako po si Johan Onayan Dipatuan ng Bangsamoro Information Office, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po. Pagpalain, Bangsamoro.